Kim Chiu at Paulo Avelino, magkasamang umalis sa UK. Susulitin ang bakasyon, matapos Scotland, diretso naman daw sa US. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pag-alis nina Kim Chiu at Paulo Avelino matapos ang show nila sa Birmingham sa United Kingdom para sa ASAP. Hindi nakaligtas sa mga mata ng Kimpolandia ang paglayas ng KimPau nang magkasama bitbit ang kanilang personal o hand-carry luggage, habang nanatili pa sa UK ang ibang mainstays ng programa. Kanya-kanyang hula ang mga solids kung saan ang destinasyon ng KimPau, pero ramdam nilang sisingit ng sandaling bakasyon ang rumored magjowa. Ang tanong, alin sa Europe raw rarampa sina Kim at Paulo na magkasama? May mga nagsabing baka raw sa Scotland pumunta ang KimPau dahil malapit lang ito sa England. Ilan naman ang nagsabing posibleng sa France na siyang pinakamalapit sa London o di kaya ay sa Belgium at Netherlands. Kung bet raw ng KimPau na mas malayo ng kaunti, sa Luxembourg, Germany o Spain. Kahit saan raw magpunta ang KimPau, deserve nila ang pahinga lalo't sunod-sunod ang kanilang mga projects at kailangan ni Kim na ipahinga ang kanyang utak at sistema mula sa problema nito sa pamilya. Isa itong ayuda at malinaw na resibo sa paningin ng Kimpolandia sa pagkakaroon ng totoong romansa kina Kim at Paulo na hindi lang pang screen o pang showbiz. Samantala, dumagundong ang buong venue sa ASAP nang tawagin on stage si Paulo para sa duet number nila ni Kim. Walang duda sa napakarami at malaking fandom ng KimPau sa buong mundo. Isa pang tanong, babalik pa ba ng London sina Kim at Paulo? O diresto Pinas sila dahil ipinagkatiwala na lang sa kani-kanilang mga staff ang kanilang mga bagahe? Samantala, bidang-bida ngayon ang Scotland sa buong Kimpolandia dahil ito ang tinutukoy ng mga solid KimPau fanny na destinasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino matapos silang mabilis na pumuslit palabas ng England pagkatapos ng ASAP sa Birmingham. Pinupulutan ngayon ng KimPau supporters ang nasabing bansa para sa bakasyon ng dalawa. Sabi sa mga chikahan, napili ng KimPau ang Scotland dahil napakalapit lang nito para sa ilang araw lang na pananatili ng dalawa. Pero hindi pa pala matatapos ang bakasyon ng dalawa. Ayon sa chika, mula sa Scotland ay pupunta naman sa US sina Kim at Paulo para sa kanilang extended vacay. 3 araw raw mananatili sa Amerika ang dalawa. Nababanggit rin ito sa mga chichi, chismosa, ng Kimpolandia. Para naman raw ito kay Paulo na gusto naman raw dalawin ang kanyang only child na si Aki. Pagdating sa ganap ng KimPau, madaling matunton ito ng mga fanny. May mga kontak ang marami sa kanila sa mga malalapit sa dalawa.
Ang ilan naman ay aksidenteng nakukunan lang ang KimPau kung saan sila naroon. Kaya naman ang request ng mga fan, magpaayuda na agad ng mga photo sina Kim at Paulo.